Ngayon ay dadalhin ko naman kayo sa pinaganda at pinabagong pasyalan dito sa Mobo, Masbate, ang K M nine Garden.
Tara! Kaya siya tinawag na K M nine Garden ay dahil from Masbate City to dito sa Mobo, Masbate kung saan located ang K M nine Garden, ang layo niya ay nine kilometers. So kaya tinawag itong K M nine Garden.
Unang highlight dito sa K M nine Garden ay ang pigeon feeding. Perfect para sa mga nature lovers at mga bata.
Uh,
Nakakatuwa silang pakainin at panoorin habang sila'y kumakain at naglalaro sa paligid.
yay! So ganito yung ma-experience nyo dito sa loob ng K M nine Garden. May experience nyo to every three P M dahil yung release ng ibon alas tres ng hapon araw-araw. So ayan po. So sino pa gusto? <laughs> Marami akong pagkain dito. Yo, di ba? <laughs>
Kasama rin natin ngayon ang may-ari ng K M nine Garden na si Sir Jobin Aguilar. Naikwento niya sa atin na may isang ibon sila dito na isinali sa racing pigeon na nanguna sa karera from Cebu City to Masbate.
Actually, meron kaming ginawang sculpture doon, parang in-immortalize namin.
Ah, yung ano, yung statue doon, no?
Ayun, yung statue. Siya ang first fastest bird na nakarating mula from Cebu City to Masbate City.
Masbate. Anong year po yun, sir, na contest?
Siguro two thousand seventeen, nakalimutan ko na.
Ah, hanggang ngayon, andito pa po, sir.
Buhay pa ang ibon. Buhay pa.
Ilang ang oras binahe niya, sir? Yung travel time?
Hindi ako sigurado kung parang three hours and, uh, fifty minutes.
three hours? More? three hours and fifteen minutes. Yun po, grabe, ano? Ano po ba ang training na ginawa ng ibon na yun bago siya sinali sa ganung pa-racing, pa-contest na yun?
Ah, uh, tulang genes nila, homing talaga sila.
Ganun po.
Oo.
Yun talaga sila, no?
Uuwi ng uwi sila. So, ang ginawa lang namin, paunti-unti. Yung first release namin, binitawan namin ng kilometer five, and then next release, plus five kilometers, palayo ng palayo.
Na padagdag na padagdag. Oo. So, na natultulan niya maguli.
Oo, na, na yan.
Didi kayo mismo.
Didi mismo sa bahay niya, sa loft niya. Ang tawag dito, loft.
Ah, loft.
Ito may landing board tayo, dyan sila maglaland, dyan papasok ang ibon.
May mga ibang ibon po ba kayo na na-train para sa racing pig pigeons na hindi rin, hindi na bumalik? <laughs>
Meron din, kasi yung iba hinuhuli ng mga may hilig din.
Oh, nilalambat ano?
Pag umiinom, oh, ninalambat. Pag umiinom ng tubig, hinuhuli, inaalagaan din nila para i-compete. Pero yung first ever na alam kong farthest race na ginawa ng Masbate City, yung first bird to arrive, arrive yung ibon ko, ibon natin.
First, first ever. Opo. Oo. Oh. Dito sa area na to guys, ay ito po yung mga fancy pigeons na makikita nyo sa loob ng K M nine Garden. Makikita natin dito ang iba't ibang klaseng ganda ng mga ibon. Katulad nito, naiiba talaga.
Yan, yung balahibo ay paganyan, pabilog, tapos ibang-ibang itsura yan. Nice, ang dami. Papunta ho yan doon. Eto guys, papasok tayo sa isang bahay dito na kung saan makikita natin dito yung Persian cats. So open for ano din to sir, sa mga bisita na mga pwede buksan to para mat...
Hindi mo hawakan. Pwede. Uh, hanggang bintana lang siguro.
Ah, tingin-tingin lang.
Baka
Ayun oh. So nakahiwalay sila sa dito sa kwarto na to. Puro lalaki. Doon naman sa kabila, babae.
Next up guys ay ang dog tricks. Abay, akalain nyo ay meron din pala dito? Siguradong maaaliw kayo sa mga talented na mga asong nagpapakita ng kahusayan sa iba't ibang tricks.
Na
So pag itatapok ko po, so stay, kumat ka ng stay. Tapos pag ihagis mo, sabi mo, get!
get.
Oh, get! Sige po. So uh, example ko po, ganito. Hunter, stay! Oh, get!
Ah, get.
So ganun lang po. Tapos pag nakuha, good boy!
Ah, good boy. Okay, okay, okay.
Come!
Tinuruan din pala ako ni Kuya Ronnie kung paano mag-train ng aso, katulad na lang neto.
Stay. Hunter.
Ah, uh, sabihin niyo po, pagtapok, pagtapok mo, sabi, get!
Okay, okay. Pag-itsa ko daw sabay, get. Get! Go! Ah, yun. Good boy, good boy. Come, come. Come, come. So, yan yung mga isa sa mga masasaksihan nyo dito sa K M nine Garden. Pwede rin kayo mag-throw nung, at, nung, uh, gamit na ginaitsa. Tapos si Hunter ang makuha. Ayos!
At hindi lang yan ang mai-enjoy nyo, kundi marami ring mga statues na mga hayop ang makikita din dito.
So, isa sa mga pwede nyo gawin dito ay pwede kayo umakyat at sumakay dito sa kabayo. So, pwede kayo dito maupo at mag-take ng mga pictures. Katulad ng ganyan.
Last, para sa mga mahihilig sa garden, ay swak na swak ito para sa inyo dahil may iba't ibang uri ng plants dito na for sale. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong koleksyon o pampaganda ng inyong garden, ito na ang tamang lugar para sa inyo.
Alam nyo ba na pwede kayo mag-overnight dito? Ito yung room. Tara! Magkano? two thousand five hundred pesos per night. So, good for two persons, pero pwede naman daw four persons ang magkakasya dito without any extra charge. Dahil may makikita tayo ditong dalawang double size bed. Yan. Gusto ko yung lugar niya. Mabango. Air condition din pala. Tapos meron ditong cabinet. So, ito yung banyo. May heater, sink, toilet. Nice, malinis.
At para sa mga naghahanap ng perfect venue para sa kanilang mga special occasions, ang K M nine Garden din ang sagot dahil may events area or function room sila dito na perfect para sa kahit anong celebration.
Ang maximum capacity dito, sir, one hundred? one hundred guests. Okay. With table and chairs na, tsaka presko, may mga electric fan din sa gilid, tsaka malaki, tapos meron dong stage. Kapag pinadecor nyo to, mas lalo itong gaganda para sa mga special occasions nyo, like wedding, receptions, or kung ano pa man.
Ang lahat ng ito ay posible sa pamamagitan ng masipag na may-ari na si Sir Jobin Aguilar. At ang maganda pa ay very affordable ang entrance fee, twenty pesos lang. Pero balita ko ay baka mag-increase na ito later this year. Kaya sulitin nyo na habang mura pa.
Kaya hanggat mura pa ang entrance fee ay bisitahin na itong K M nine Garden, located lang dito sa Mobo, Masbate. Siguradong siguradong mag-i-enjoy kayo mamasyal dito. Oh, kita-kits tayo dito ha!